Nandito na naman kami guys sa, yan ang tubig sa Zapper. <laughs> Dito banda sa may Zapper ito. Hindi naman siya masyado malalim kasi maalon lang siya tingnan. Kasi siyempre, maraming sasakyan, no? <coughs> Ayan. Hindi pa nga makalagpas ng tuhod ito pag ano, wala yan. Ano lang naman yan. Kaso lang, yung mga ibang lahi, matakot sa tubig. Takot sa tubig, parang mga kambing. Pero lakas naman sila kumain ng kambing. Ayan. <clears throat> Yan sa gilid. So, diba? Ayan, oh, may baha. Parang baha.
Nakauwi kayo ng payapa.
<laughs> Oh. Ang ganda. So, ayan siya guys. Siguro puno siguro yung ano ngayon, yung subway. Baka may tubig din ngayon doon, ano. Hindi ko alam kaya. Baka pumasok ang tubig doon sa ilalim ba? Sa ilalim ng tulay. Ayan. Pag maano ba, yung medyo matangkad yung sasakyan. Ganda, oh. Tingnan mo yung iba. Gustong gusto nila yung mga ganyang mga takbo eh. Yung nauna na mga ano. Yung, oh, doon pa siya dumaan sa pinaka, umo-overtake pa siya kasi ganda tingnan eh. Sasakyan niya na pick up ram. Hindi man ako kaano yung mga sasakyan, hindi ko makabisado kung ang mga pangalan.
في واحد بالمشي، في واحد بالمشي.
Ayan. Abu Dhabi yan eh. Ayan. Baha. Ang hirap ito, wala kasing drainage. Sa Jumeirah, ang ganda tingnan, no? Kasi ang tubig nila, kuya, ay crystal. Kasi, di ba laging kinukunan ng alikabok araw-araw yung highway? So, ang ganda tingnan. Sabi ko, oh, sobrang parang crystal <laughs> clear yung tubig nila. Kanina, nadaanan namin. Sarap magtampisaw, parang swimming pool. Pero dito, oh, tingnan mo. <laughs> Kulay itim. Gray. <laughs> Pero doon lang banda sa ano, doon sa may Dubai Academy, doon banda. Ito. Ganda tingnan ng tubig doon. Kasi laging nilinis doon eh. Papunta kasi ng Burj Al Arab. Kaya lagi nilang nilinis. Oh, ganyan. So dito na ang Sapper. Oh, dito na ang Sapper guys. Oh.
Ayan si Sapphire Mall. So dyan, ang Sapphire wala nakaparking oh. Takot sila magparking. Diyos ko, miyos. Nahawakan ko pa yung ano.